Isog na kayo? Ulit na tong matakaw na to. Lagayan na pagkain. Ito. Feeder din natin. Ayun. Pero mukhang mga walang kain pa din. <laughs> Maldita. Kain siya, maldita. Ah, maldita kaya. Maldita kaya. <laughs> Maldita ka na. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video na to, tara samahan niyo ako pakainin lahat ng mga alaga isda natin dito. So samahan mo ako kahabi ha, tara. So ito kahabi, ito yung mga alagang koi natin dito. Tatlo lang sila sa koi pan natin na to. Ayan. Sobra tatakaw ng mga koi natin na to guys. <laughs> Kita naman sa katawan, di ba? Lalo na itong maliit na to. Tsaka to. Takaw niyan. Meron pa tayo ditong maliit na pond para dito sa ating mga balloon molly. Ayan sila na matakaw rin. <laughs> Meron pa tayo isang pond dito ng mga koi, shobun, at saka hammerhead shark na mas matakaw. <laughs> Yan sila oh. Nag-aabang na. Ito yung mga alaga nating full gold guppy, all males to na nandito. Tapos dito sa taas, all female. Dito sa kabila, di pa natin to na si-separate yung male at female. Ito naman yung male pond, all male to nandito. Sa malaking pond natin na to ng ating P K B M. Enjoy na silang pakainin ngayon kasi lumalapit na sila, di kagaya nung konti pa lang yung mga male na nandito. Di pa nila napapansin yung pagkain. Pero ngayon, nag-aagawa na. Meron din tayong sinet up na drum dyan na pinaglagyan natin ng mga long body na P K B M natin or balloon molly natin dito. Ito pa, marami pa tayo dito mga balloon molly. Ayan, may mga fry pa dito. Pakainin natin yan sila lahat. Ito yung mga breeder natin ng P K B M Platinum King Balloon Molly. Ayan sila. Ito, mga anak na nila to. Meron pala tayo ditong breeder, nilagay natin dyan ng Golden Balloon Molly. Ayan, mga female naman yung lahat na nandito sa tab na to. Sa tank naman na to, meron tayo dito tatlong male na magaganda. You know? Yung isang female na nilagay natin dito, jumbo yun. Pinapadami sana natin. Ay, lumabas. <laughs> Yun, nandun sa ilalim mo. <laughs> Dito naman sa baba, nandito yung mga breeder natin ng full gold guppy. Ayan. Tapos, meron tayo dito malaking tank na merong matapang <laughs> na flower horn yan. Ang laki na ng ulo mo. Hindi pa natin na-set up yung filtration system nito. Tapang niya, no? Ito yung pagkain niya.
Tapang, huh? So yun guys, pakainin na natin sila. Unahin natin i-prepare tong para sa mga koi natin kasi kailangan pa natin tong, ah, pakita ko na lang sa inyo. Ito yung mga lagayan ng koi food natin kahabi. Oops! <laughs> Meron tayong mga baso dito. Dito natin nilalagay. Tapos nilalagyan ko muna ng tubig para mag-expand yung mga pellets. Ito yung Saki Hikari na growth porpoise garlic. Pagkatapos, nilalagyan natin ng tubig. Ito, hayaan muna natin to ng one to three minutes hanggang mag-expand yung mga pellets. So, pakainin po muna natin yung mga ibang isda natin doon. Ngayon guys, ito yung pinapakain ko sa kanila. Nagluto tayo ng steam egg. Paborito din nila yan. You know? Pero normal days, pinapakain natin sa kanila yung pellets. Bigyan din natin yung iba. Ayan. Alam na nila yan. Ito. Ayan. Gustong gusto nila tong steam egg. Tapos sinaluan natin ng pellets. <laughs> You know. <laughs> Nagagawa na. Lalo na itong mga female natin dito. Yun. Takaw niyan. Kita naman sa katawan, no? Ang bibilog. Ito, konti lang. Konti lang naman sila dito. Sa mga breeder din natin. Ayun. <laughs> Alam na nila to. Paborito nila to. Yun. Yun na, wala na. <laughs> Yan natin konti. Dito rin. Konti lang. Ayan. Anak ng golden balumoli natin. Tatlo lang talaga. <laughs> Ito, kanina pa sunod ang sunod. Galit na to. Galit na to. Matakaw na to. Hmm. Isog na kayo? Yun. Kita na niya yung kanyang lagayan na pagkain. <laughs> Ayan. <laughs> Gagawin pa nating clear tong tubig niya guys. Nilinis ko na muna itong harapan. Ayan. Yun. Takaw mo. Hmm.
Hmm, kailangan mo pang ituro yung mga pellets. <laughs> Gutom na gutom ah. Parang di pinapakain ah. <laughs> Pag tinuturo mo yung pagkain, kinakain niya. Takaw talaga. Hmm. Kaya lagi ganahan ko ako. Hmm. Ayun guys, nagkagulo na sila sa ilalim. So yun guys, balikan na natin yung balikan na natin yung mga koi natin doon, uh, pakainin. Koi natin dito, ayan, susunod yun oh. So ayan, nag-expand na yung mga koi food. So pwede na natin ito pakain sa kanila. Ayun. Ito na. Ayan. Konti lang yung binigyan natin guys kasi pinakain na ito kanina. Pero mukhang mga walang kain pa din. <laughs> Sarap talaga tingnan itong mga koi na kumain. Hindi kumain ka din. Yung isa naman. Ayan. Na, yun oh. Oops. Ubos na. Konti na lang. <laughs> Pinatay ko na muna yung pump natin dyan guys. Usually naka-under talaga yan. At eto. Pag pina-under kasi natin yan, hindi nyo na maririnig yung boses natin eh. Yun. Pinakamatakaw si Trisha. Eee. Sa mga magtatanong about dyan, Matala hose po yan guys. Yan po yung ating air diffuser. Meron po tayong complete video kung paano natin yan ginawa. Tapos yung ating aerator or compressor na gamit natin dyan ay yung Resun na forty-six watts nandun. Tapos yung pump na gamit natin dito, itong Pereja P B twelve thousand. At naka-pump fit po tayo, pero meron po tayong skimmer. Ayan, pero kung gusto nyo naman po yung mga naka-bottom drain na pan, na trapal pan na katulad nito, meron din tayong mga video dyan na gumawa tayo ng ganong klase na pond. Ito yung Pereja P B twelve thousand. So ten, eleven, twelve thousand liters per hour. Tapos fifty, sixty, seventy watts. Yung sinet natin ay sixty watts lang, which is eleven thousand liters per hour. Kasi itong koi pan natin ay nasa mga four point six tons lang. Tamang-tama lang. At goods naman kasi ilang taon rin na siniset natin to. Goods naman.
So yun kahabi, maraming salamat sa panonood. Sana nag-enjoy ka sa pagpapakain natin dito sa mga alagang isda natin dito. Uh, kung gusto mong mag-alaga, meron po tayong mga video dyan about koi or dito sa mga burl molly, kung ano yung mga lagayan nila, kung paano natin sila pinapakain, kung paano natin sila inaalagaan. Meron tayong mga videos po dyan na experience po natin kung paano natin sila uh, yun nga, inaalagaan at pinaparami, yun, pinapalaki. Uh, may mga video po tayo dyan. Check nyo lang po yan sa ating channel dito sa Uh, YouTube po natin. So, ayun, maraming salamat sa panonood kahabi. Next video natin, so siguro palilinawin natin yung uh, tank ng ating flower horn. So, ayun, hanggang dito na po muna mga kahabi. Maraming salamat sa panonood. Thank you and see you po sa susunod na video. Happy fish keeping! Fish out! Maldita! Kaya ni siya maldita. Ah, maldita kaya. Ah, maldita! Maldita! <laughs> Maldita kayo dyan ah. Ah, maldita kayo na na. Hmm? Grabe ka maldita. Hmm? Maldita kayo. <laughs> Maldita ka na. <laughs>